Ayun po mga katropa, dahil may bisita tayo, syempre kakain tayo. Syempre, special lang ating ulam. Yung madalang nila matikman, century tuna. Tol, madalang nyo matikman yan, no? O, kaya century, pengi ako pat. Tapos may itlog na pula, yun, no? Hati-hati kami. O, di ba? Para masarap yung kainan natin. May katas and then may itlog na pula. Ano? Uy, pengi ako itlog na pula. Dapat kalahati sa akin eh. Hindi, sige, huwag na. Comfort na lang. Pengi papat na tuna. Kukunti eh. Ayan. Oh. Yan.
Magtipid-tipid muna ha.
Ah. Hindi ah. Ano, may toyo kalamansi naman tayo dyan. Kunin mo yung toyo kalamansi. Yun ang importante dyan. Importante na kung ano yung pagkain sa hapagkainan, kahit marami o konti, ipagpasalamat natin sa itaas yan. Tama, di ba, Tol?
Tama, tama, tama.
Dapat lagi tayo masaya kung ano man yung pagkain na meron tayo sa pagkainan natin. At huwag tayong mamimili kung ano yung hinain sa atin o ano yung man yung hiyain sa atin. Oo, dapat lagi tayong papasalamat sa itaas dahil meron tayong biyayang
matatanggap.
Di ba? Sarap?
Ah. Masarap pa.
Kahit wala kang ulam, okay lang. Ang importante, nakakain tayo.
Oo.
Marami nga nagugutom dyan eh, di ba?
Oo. Yung iba po, nasa kalsada.
Tayo, social pa ulam natin. Century tuna. Yung iba, hindi makabili ng tuna eh. Oh. Mahal kaya yan? Mahal yan, Nard. Oo. Siyempre, special kayo sa amin eh. Siyempre, pagkabisita, lalo na kung Sitio Puti, siyempre, special. Oh, di ba, dapat sardinas, pero hindi. Century tuna tayo.
Nakakilo pa yung tuna.
Hmm?
Nakakilo.
<laughs> Mahal ang tuna. Magkano kilo ng tuna ngayon? Di ba?
300 daw ang kilo ng tuna.
Ha? O, mahal ang kilo ng tuna pag yung sariwa, no?
400 plus.
Yung nakalata.
Hindi, mahal din yan.
Mahal yan. Nasa ano po yan?
Mahal yan, ha?
Kasi ginawa-gawa pa po. May binigyan pa po ano.
Saka napaka-importante talaga. Lagi kayo magpapasalamat kung ano yung biyayang natatanggap natin. Maunti man o malaki.
Mahal yung tuna ngayon. 60 lang.
Yun lang yung itinuro natin sa kanila. At tinuturo ko sa iba. Siyempre, ano eh, galing tayo sa hirap na hirap ang buhay talaga. Talagang dati, ulam namin, kamatis, asin, okay na yun. Minsan chicharon.
Gatas kalabaw.
Eh, masarap yun. Special sa probinsya yun.
Kalabaw yun.
At dahil dyan, kunin mo na yung ating special na ulam. Parang di na makasubo si Bernard. <laughs> Meron kami sinigang na baboy, oh. Ayan, oh. Yan, kanina napapak na namin yan, eh.
O, sinigang.
Yan.
Ah, yan talaga yung special na ulam namin.
Ano ah?
Oh, ayan na naman ah, yung mga ano dyan. Oh, sabihin nyo na naman.
Walang ulam.
Oh. Oy. Oh, tol, ano nyo na? Bakbakan na natin yan. Para sa atin talaga yan. Yung tenga, gagawin natin sisig. No? Sisisig ko mamaya. Sarap kumain, no?
Masarap po.
Pero totoo lang, kahit na ang ulam mo simple lang, basta masaya at kontento yung mga kasama mo sa bahay o yung mga mahal mo sa buhay, masarap kumain. Kahit tuyo pa yan, kahit gulay lang yan. O, wag natin lalangin ang gulay. Ano yan? Healthy yan. Ibig sabihin, kahit na simple lang ang ulam, basta sama-sama kayo ng pamilya nyo. Daig nyo pa mayaman. Yun ang kahulugan ng ano, pagsasalo-salo sa isang hapagkainan na kahit ano lang yung pagkain nyo, basta kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, napaka-special na nun. Yung iba, sarap ng kinakain. Hindi naman kompleto yung pamilya. Di ba? Ang hirap sumubo ng masarap na pagkain pagka ganun. Totoo lang. Real talk lang. Kaya ngayon, <laughs> ito pang ano yan, tol, no? Pang sisig natin.
Masarap.
Oo. Ayan, may pansisig pa kami. Malinis na malinis ginawa ni Patrick dyan. Tignan mo naman yung loob ng tenga.
Ano ko pa?
Yan po yung style ng pagluluto. Ang lupit. May natutunan naman ako kay Bernard. <laughs> Nice one, Nard. Parang meron tayong malaking kutsilyo dun, Pad.
Kunin ko ba?
Pahawak ka, Nard. Para maano na natin. Maano natin maigi. Sarap eh, oh. Tiya.
Kamay pa lang, lumalagotok na.
Sarap. Oh. <laughs> Dahil hindi kayo makahuli ng baboy ramo. Ayan. Parehas lang yun din yan.
Walang amoy. Ito yung sigurado. Sigurado na baboy ramo sa patag. Medyo ano pa po.
Sarap. Ay, yung cycle ni Nana yan.
Kukunin ko yung balat. Masarap.
Masarap nga yung balat.
Malutong. Oh?
Ay, nako, Nicole.
Wala.
Grabe.
Ano ba? Masarap? Manyaman. Kanin po, ha?
Sinigang, oh.
Sarap ng sinigang. Asim.
Saktong-sakto po dito, oh.
Oo. Sarap. Ano pa? Sarap, no?
Sarap po.
Tol, kainin nyo ng kainin yan. Iba pa yung ulam sa sityo. Para sa inyo lang yan. Hangga't kaya nyong papakin lang. Papakin nyo. Mas nag-enjoy pa ako sa itlog na pula saka sa tuna, eh.
<laughs> Mainit po kasi.
Totoo lang, ang tuna, masarap yan. Saka itlog na pula. Sarap kumain pag maraming salo-salo, ano?
Lalo na po,
Napaka-special. Oo. Ang trabaho kasi ngayong araw is gumawa lang ng kubo, ano, tol? Kubo. Ginawa nila ako kubo.
Okay po.
Kaya merong pahingahan. Grabe. Ang sarap pang sisig nito, no? Yan. Sarap niyan. Sisisig ko yan. Tol, damihan yung kagat.
<laughs> Sisisig.
Huwag kayong magtitipid. Para sa inyo yan eh. Grabe.
Ano to?
Luto nga. Ay, sorry. Sarap. Kanin, maraming kanin.
Nasa Imas na tayo eh. Eat all you can.
Eat all you can tayo. Oo ba? You know. Wow. Ang sarap talaga pag ganitong kainan.